Eto nga pala yung araw ng wedding party ni Mark at saka ni Marga. Naimbita nga si Pinoy Diskarte at kasama ko nga pala si Jano at saka si Judel. Talaga namang mapapa-amaze kayo dito sa video na to sa mga kaganapan dito sa wedding party. Dahil napakabait ng amo ni Marga na libre na lahat ang wedding party at ang venue sa bahay ng kanilang amo. Kung ganito lang talaga lahat ng amo at napaka-supportive, ay baka wala nang Pilipina ang magsiuwian sa Pilipinas. <laughs> Medyo may kalayuan nga pala o mga 30 minutes nga pala ang biyahe namin papunta dun sa venue kung saan may wedding party. First time ko nga a-attend sa wedding party dito sa Saudi Arabia. Nadaanan nga rin pala namin yung pinakamalaking orasan dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Mga ilang minuto nga ay nakarating na rin kami kung saan dito yung bahay ng kanilang amo.
Ay, yan na si Marco.
Inabot nga namin kay Mark yung Amerikana para naman kagalang-galang siya tingnan. Medyo nagkakahiyaan pa nga kaming pumasok gawa ng ang yayaman kasi ng mga bisita dito.
May alak to.
Hindi ko nga expect, mayroong mga nakakilala nga pala dito kay Pinoy Diskarte. Karamihan nga pala dito mga bisita din ay mga kasambahay din, talaga napakabait din talaga ng amo nila dahil pinayagan sila dito pumunta sa party. Napakayaman naman talaga at napakaganda ng bahay ng amo ni Marga. Siya nga pala daw ang may-ari ng German Hospital. Napakaswerte din talaga nito ni Mark. Gawa ng kung ikigagastos sa ganitong wedding party ay abutin ng 20,000 pesos. Tapos sagot pa ng amo nila yung banda o saan ka pa.
Ayan. Bonga naman ang ano mo party.
Isang oras na nga kami dito nakaupo ay hindi pa nga nagkakainan. Konti nga lang din pala ang naimbita ni Mark dito, gawa ng sabit nga lang din daw siya.
Every word, so as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. You're beautiful in white.
Maya-maya nga ay magsisimula na ang ceremony. Kaya naman ito si Mark ay posturang postura, talaga namang naka-Amerikana pa. Medyo kinakabahan yan, tol. <laughs> Napakasimple lang din talaga ang decoration nila dito, pero mapapahanga ka dahil napakaganda. May pa-red carpet pa nga ang amo nila. Uy, sana all talaga. First time ko nga makakita ng ganito. Yung amo ang gumastos sa lahat. Napaka-blessing din talaga kung ganito magiging amo mo, di ba ho?
Tol, anong feeling sa pakiramdam? Masaya ka ba?
Overwhelmed.
Overwhelmed. Huwag ka umiyak mamaya.
Can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment of my life. So don't let your pride.
Sige.
And now let's welcome the bride.
Yoy! Iyak na yan. Lapit ka kay Mark. Oh!
Bless na, bless you. Bless, bless. Akala ko, bless ka.
Picture, picture. Mark, picture. Mark, picture.
Now the groom and the bride will walk down the aisle. On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day.
Buti na lang talaga yung amo nila dito. Pinayagan ako mag-vlog, wala naman daw problema kahit i-upload ko ito sa mga Facebook o sa social media. Naman sa mga magko-comment diyan ay okay lang po sa kanila dahil open naman po sila sa mga ganitong party. Pagkatapos nga ng ilang minuto at nagsimula na ay dumating na nga itong sina Justin at nahuli nga daw sila traffic. Nga pala yung mga huling bisita ni Mark, mga katrabaho din ho namin yan.
Be strong till we weren't at home and watch it burn. Come on, ladies.
Pagkatapos nga ng ceremony, syempre hindi mawawala ang picture-picture. Ang malupit dito, yung mga amo nila nagpa-picture din kina Marga at saka Mark. Napakabilib talaga. Hindi mawawala ang solo ni Pinoy Diskarte para kay Marga at saka kay Mark dahil idol daw nila ako. <laughs> Ito na nga yung inaantay ng lahat, yung pagkain. Ang kagandahan dito sa pagkain ay lahat ay Filipino food.
Wow.
Nag-request na nga diyan yung mga amo nila na magsayawan na daw. Kahit nga daw pang Pilipino yung tugtog ay okay lang daw sa kanila. Sobrang maka-Pilipino siguro talaga tong mga amo nila, no?
Nandirito na nga ang mag-asawa para maghati ng cake. Sobrang sweet at cheesy naman din talaga at nakakainggit. Parang gusto ko ulit ikasal. Charot lang. Isang kontrata nga lang pala dito si Mark sa Saudi Arabia. Isang kontrata pero sinuwerte. Pag uwi sa Pilipinas ay dalawa na nga sila.
Alright guys, let us all welcome our soon-to-be wed couple, Marga and Mark. Oh, you hear them. Come on, you guys. Pagbigyan natin yung ating mga bisita. Apat lang. In the center, go. Move forward, Shreya. A little forward, guys. A little forward, right? Come on, are you ready? Room, room. Ladies, are you ready? Yes, all right, they're ready. So crazy right now. So crazy right now. So crazy right now. So crazy right now. Come on, dance. Dance.
Si ate nga palang nakakuha ng bulaklak. Siyempre, siya yung susunod na ikakasal pagkatapos ni Marga. <laughs> Medyo matagal pa nga yung kainan kaya naman nakahalata nga yung amo nila at binigyan kami ng pizza. Ay, thank you. At nagugutom na nga rin kami sa mga oras na yan. Ito nga pala yung pagkain na hinain ng amo nila Marga. Lahat ay Filipino food. May Shanghai, puto, spaghetti at saka adobong sitaw. Mapapanghanga ka talaga at sila ay kumakain ng Filipino food. Uy, sana all. Bihirang-bihira nga sa mga amo na kumakain ng Filipino food. Oh, yung mga amo nyo ba kumakain ng pang Filipino food or kabsa lagi?
Is illegal.
It's bad bitch o'clock, yeah, it's 10:30. I've been through a lot, but I'm still good. Everybody back up in the building. It's been a minute, tell me how you feeling. It's time to get into my feeling. How you feeling? How you feeling right now?
Jamar. Jamar.
Siyempre, kami na yung huli, ang Team Danube na kukuha ng pagkain. Maraming maraming salamat, Mark, sa pag-imbita dito sa ganitong party. Dahil sa'yo, ngayon lang ako naka-experience ng ganitong party na libre ng amo yung lahat ng handa. Hindi lang handa, pati banda, pati cake, lahat na.
Here's some
Congratulations to
Marga and Mark. Yes.
And it's just like the ocean under the moon. It's the same as the emotion that I get from you. You got it, got it.
Happy.
Making me so
For the madam and the family. Yeah, swerte naman natin kabayan.
Eto nga pala't iinom na kami ng alak na walang alcohol. Siyempre, ganito lang ang iniinom sa Saudi Arabia, non-alcoholic. O magko-comment na naman mga basher dyan, non-alcoholic nga ito eh. <laughs>
Ada, cheers tayo, cheers. Cheers. Yes. Para kay Mark. Para kay Mark. Nasi Mark. <laughs> Marga, end video. Ayan talaga si Marga, ganyan talaga yan. <laughs> Salamat bro, salamat.
Eto nga't pauwi na kami. Congratulations sa mag-asawang si Mark at saka si Marga. Dahil hindi na nga kami nagtagal dahil medyo madilim at malayo ang uuwian namin. At eto nga't naglalakad kami doon papunta sa may sakay ng taxi. Hanggang sa muli, maraming maraming po salamat. Ingat, God bless. Congratulations ulit Marga and Mark. Deserve nyo yan.